Kaya kailangan, ikaw na may-ari, naggala ka sa umaga, o dapat sa hapon galain mo ulit para makita mo yung kakaiba kung ano man yung lalabas pa at mapag-aralan.
Oo. So hindi basta-basta yung tinatawag na parang gagawin part-time, kailangan full-time.
Ay, hindi pwede. Full time talaga.
Tama. Paglagay nyo ng bioenzyme, in-spray mo lahat ito.
Spray lahat yan.
Ang ganda oh. Kita naman ang lusog oh.
Nung huli pero
Mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon, papunta tayo sa farm ni Ma'am Shirley Calao at saka ni Sir Jason Mendoza, yung magkapatid po na malalaking mga magugulay dito sa amin sa Lipa, Batangas. Pero ito pong gulayan nila, nandito po ito sa Santo Tomas, Batangas. Naalala niyo po dati noong tayo po ay nalubog dito yung kanilang jeep na may daladalang ampalaya. O dito po sa area po na ito. Ngayon po, pabalik po tayo rito ngayon at nagsisimula naman po sila sa kanilang pagtatanim ng kamatis. Ito na nga po sila, nandito po sila, nakatambay sa kubo. At maaga pa sila rito, ganun talaga mga farmer, maaga pa dito sa farm. So, ang number one objective natin sa pagpunta natin dito is para ipakita na naman sa mga farmers kung paano magsisimula sa pagugulayan. Paano ba nagsisimula sa pagugulayan itong mga malalaking mga magugulay, at tayo naman ang mga nagsisimula pa lang sa pagugulayan at gusto rin nating mag-engage into business na ganito ay matuto tayo sa kanila, no? Sabi nga sa lahat ng pagkakataon, iba ang may alam. Kaya po tara, sama-sama nating alamin kung paano po ang mga sistemang ginagawa nila sa pagugulayan, sa kamatisan, ampalaya at saka itong sili. Yan po yung mga major crops na kanilang tinatanim dito. Nabangan natin, are.
Ay, oo.
Doon ang punta ng tubig sa ilog. Yan. So hindi mababaha, hindi ma-stagnant yung tubig.
Yan lahat ng iyan ay kanal. Yan, yung nakikita din yan. Yan, yan, kanal yan.
Saan? Are, yung sa may gitna na yan. Kanal din yan. So talagang lahat may papunta doon, you know.
Tapos yung katulad din ng water course dito sa kabila, sa Liana,
Pero sa lalaki
Yan.
na talagang ang dinaanan talaga, wala, kahit anong damo, hindi nasa
Ibig sabihin, bago pa magsimula yung pagtatanim, nakaprepare na itong kanal na ito.
Oo.
Yun ang dahilan ng iba kung bakit nalulugi ng nalulugi. Kasi saka magkakanal pagka nasira na.
Walang kanal.
Kay Sir Jason naman ito, ito naman ay kamatis na diamante.
Yaman.
Oh, diamante. Lahat ba ito nalagyan ng bioenzyme?
Oo, lahat yan.
Lahat yan.
Ah, lahat. So, paano paglagay mo, sir? Before ka naglagay ng seedlings, nilagyan mo ng bioenzyme itong mga bed. Ilang?
Sa paglalantre.
Oo. Ilang araw na to?
Yan, hindi,
Isang linggo rin ng Lunes.
Isang linggo pa lang to?
Isang linggo ng Monday.
hindi ano, 11 days.
Sili ni Ma'am Shirley, tapos kamatis si Sir Jason.
Sir.
Mas malala.
Takot na. 10 pesos.
16 pesos ang isang piraso niya, no?
Oo.
Dala. Dala, titingnan lang natin kung gaano karami yung kalbang, ah. Dali. Yan, kalbang. 16 pesos po ang isa niyan.
Ang kawayan.
Kikita niyo naman kung gaano karami yan. Gaano karami ito sa tingin niyo?
Aba, ito ay
Ito ay. Oh, yan, yan.
Ang Porsche, Malak.
Sir, anong pakiramdam sir ng milyonaryo? Ah, milyonaryo. <laughs>
Pati ako dapat <laughs>
Sir, nung nakaraan ano, nung nakaraang season okay ba? Kumita ba? Ang maganda ang naging kita, no?
Maganda ang kinita yun. Yung lahat ng kalugihan namin nung last.
Mga nagdaan-daan
Oo. Na ano namin na
Palibasa ay ano, lupang
na sambot.
oh, nasambot tapos kumita ng
ito
Kumita ng
konti. Oo.
mga anong taon hindi yan tinignan.
konti, oo.
Kaya ang bulas ng kamatis ay
Ito bungalan dito sa kamatis tong area na to.
Ito ay may organic tapos
Dami nagtatanong, Sir Jason, gaano ka na raw katagal na nagsasaka?
Ikot lang ang nilagay. Tapos pinabomba ko ito ng
Almost 15 years na.
15 years. Nagsimula ka talagang bata.
enzyme ang bioenzyme spray.
Sadyang bata, ako'y kumbaga, ako'y tinuturuan ng corner store yung asawa niyan, ng ate, hanggang sa ultimo sa pagtitinda, tinuturuan din niya ako, nasama ko sa palengke, hanggang sa ano,
Talagang bioenzyme.
Nagsarili ka na.
na nakabisado ko yung lahat ng kanyang tinuturo. Di, hanggang ngayon namin nag-aaral pa rin.
Oo, tama. Very good.
Taon-taon nag-aaral.
Diretso yung ano, continuous learning.
Hindi po pwedeng mag-ano tayo sa kung anong mag-focus tayo sa ating kaalaman lamang.
Yes, very good. Oo. Kailangan ma-improvement lagi.
Yung kada
Ito paglagay niyo ng bioenzyme.
spray lahat siya.
Ang ganda oh.
Ang ganda.
Kita naman ang lusog oh.
Yung huli kong pinakuha sa iyo, yan ano, 10 no isang araw.
Oh, yung sariling bakod ng
Muna ang itsura niya.
Oo. Ganyan muna.
Ganito muna ang itsura niya, no. Then pagka nagahok na nila, igana rin na. So ilang days na po ito?
Di bali kung ari 11 days, siguro ito ay 9 days. Ganun.
9 days pa lang are.
Oh, dahil ito ay papaganito ang tanim niya, ikot ko pa ganyan.
Oh, imagine niyo 9 days pa lang ang lalaki oh.
Hindi pa ata mga ay.
So gana rin ang paggagahok nila oh.
Para lumayo sir ang tubig. Gawa ng itong parting ito, nagkakameron ng tubig, hindi kagad ano. Kaya pinauuna ko.
Kaya pinauuna mo para pagdating ng tubig ay bababa ba doon ng tubig, pababa doon sa dulo.
Oo. Para palayo. Pababa doon sa
Ito yung naging damuhan na yan, ganyan, pira.
Ayun.
Kaya maitim na ito.
Pinapala nila ng mga lalaki, tapos sinusundan ng babae para
Ay, napakabilis. Wala na yung
Dami nila oh.
lakas kumain.
Ang dami nila. Ito yung mga taga ano to, Ma'am Shirley, yung iyong tao.
taga Santo Toribio ang iba, taga Mulanay, ano, sa pakete niya, Bicol.
Mulanay. Ang daming tao. Yan ang trabaho nila.
Naku sir, kukunti pa yan. Pag nag-anihan. Doble yan.
Panag-anihan ano? Doble.
Oo. Lalo ang sili. Andito ang mga tagaliliw sigurado sa magtatala.
Sila na po yung ano, masasabi natin na haligi din eh ng pagtatanim ng mga gulay. Ma'am Shirley, ang pinaka <clears throat> anong mga crops ang pinaka major dito? O, kamatis, ano pa?
Kamatis, with ampalaya yan.
Ito with ampalaya after ng kamatis.
Isang buwat kalahati, ampalaya naman ang susunod.
Ah, okay. Ito isang buwan kalahati nito, magtatanim na tayo ng ampalaya. Saan natin itatanim bandang lugar?
Eh di, dito naman sa side na ito, kung nasaan ang araw, kung nasaan yung silangan, doon siya, yung gilid na yan.
Sa site. Ah, okay. So,
Ang gagawin ko, ipapatayin ko isang tudling. Halimbawa, di ni kakapalan, patay ang isa.
Wala na kamatis.
patay ang isa. So, parang alternate.
Sambot ng kamatis.
Tapos, Ang ampalaya is tama yung pagkakarinig ko ba na nasa may part na silangan, no?
Kung parte ng silangan, doon ilalagay sa linyada ngayon.
Puhunan. Ang puhunan namin umabot sa
Ang distansya na noon,
Are kawan, papasok ng sa apat are.
wala. Yung ako lang.
apat na.
Isa, apat na puno hanggang sa albang.
Apat na puno bago ulit mag isang ampalaya.
Mm.
Ako lang din ang
Aring isang silak na ari ng albang, bali apat na seedling ng ampalaya ang papasok.
Ako naman kaya nasa ang Kuya Bubit ang ano.
Okay.
Yan ang yung panahon ng ganitong tag-ulan ni Kuwan, makabag ang ano, maamlay.
Oh, si hindi, kamatis, sili may pinanser din 'yun.
Ibig sabihin, madaming lateral.
Madahon. Madaming lateral na mga shoots.
Gawa ng maraming ulan.
Maraming ulan kaya maraming lateral na shoots. So tinatanggal mo din 'yon, di ba?
Bay doon sa ano,
Tinatanggal din. Minsan hanggang dito lang sa hanggang Bayawang.
taga Bagong Bayan ng eh
Hanggang baywang.
Umulan din dahil hindi po pwedeng gahukan niya ng basa, matutuba ang kamatis.
tagal na nagtatraktura sa akin. Kaya kahit ako'y wala, alam niya ang gagawin.
Ah, okay. So ano 'yan? May sinabi si ma'am.
Pag sinabi ko, ganito ang gayo ko.
Halimbawa, ayaw ko munang umulan <laughs> dahil matutuba yung kamatis pag masyadong basa ang lupa.
Oo, per hectare.
Ah, okay. So hindi basta-basta naggagahok.
Kaya kailangan dapat na ay, hindi basta-basta nagagawa yan.
So kailangan meron ding technique yan, no?
Oo.
Pag basang-basa yung lupa, hindi ka pwedeng maggahok, matutuba yung kamatis.
Eh, saglit lang. Pero siyempre, alam niyang mahirap anuhan.
Matutuba ang kamatis pag sa edad na yan.
Sa edad na to, sensitive siya kasi inaabot na yung ugat, no?
<clears throat> Saka yung kalambutan pa ng kamatis, hindi pwedeng maabot ng
Ano, ay, ayaw ko
Maabot ng lupa.
lupa.
Pag tinamaan ng lupa, pwedeng mabulok siya pagka ano.
Sige, sige ako. Tatrakturahin. Dalawang araw tatrakturahin.
Pag yan ay oras at umulan, tigil na.
Isang araw, yung unang araw, hindi ako pupunta.
Tigil na ang paggagahok niyan.
Kinabukasan na.
Pero napansin ko, walang ano, wala akong nakikitang sakit ng kamatis.
Kasama mo. Ay siya, boss, ako, yun na lang bigyan ng i-gcash mo ko ng pang-krudo.
Ay, wala pa. Dahil ang ulan dito ay ibig sabihin ni nahihiling pa kay Lord na wag munang
O, sige. Pagpunta ko naman dito, siyempre, andito naman yung mga tauhan kong
Pwedeng umulan, pwedeng hindi.
umulan. <laughs> Oo.
Nahihiling mo pa.
Nahihiling pa.
Pag nagsagsagan na yan, ma'am,
Yan.
hindi nakita ko.
makakapansin ka na dyan ng mga paisa-isang may sakit.
Ay siya, sabihin mo
Tsaka pag ikaw ay talagang mahina ang iyong ano, diyan lalabas yung sakit.
Pakiramdam.
Kaya kinakailangan ikaw na may-ari, naggala ka sa umaga, o dapat sa hapon galain mo ulit para makita mo yung kakaiba kung ano man yung lalabas pa
yun ang mga kalabaw niya tatay.
Oo.
at mapag-aralan.
Pero ang ginagawa namin
So hindi basta-basta yung tinatawag na parang gagawin part-time, kailangan full-time.
Ay, hindi pwede. Full time talaga.
Tama. Kumusta po kayo dyan? Ayos lang kayo, dala natin.
Hi guys, shout out sa family ko dyan.
Sino ang family mo? Saan?
Charot lang po.
Ah, saan ang family mo? Ay, tatanggalin!
Huwag na po nakakahiya.
At baka wala pang syuta. Sige, anong pangalan ng crush mo? Sabihin mo na.
Alam niyo ako.
Alam niya, sino?
Dakula po ang crush niya.
Ha?
Si Dakula daw po.
Dakula?
Opo.
Mga dakulaon ba?
Opo.
Ang pisot? Ang pisot. <laughs>
Pamulpog.
Ha?
Dakula ang pamulpog daw.
Dakul ang pamulpog? O talaga? Ha?
Si Ricky.
Nasiraman? Ah?
Masiram daw po.
Masiram?
Yes.
Ay talaga.
Pasaro daw.
Saan siya ngunyan? Pasaro? Sa kuya? Ay, sa kuya.
Hindi po.
<laughs> Sabi ng mga babae, oh. Mga Bicolano rin ba ito mga ito? Ma'am Shirley, pagka ano, maraming magtatanong, paano mag-start ng paggugulay? Bago siya talaga magtanim.
Kahit naman hindi ka marunong, sir, eh.
Oo.
Pag ikaw ay talagang iyon ang iyong nasa puso mo.
Oo.
Madali.
Oo.
Kaya mo ako. Eh, si Nestor nga dati ang siya nag-handle eh. Pero ngayon nung wala na akong wala na.
Wala ka na ibang maasahan. Parang ano yun eh, parang pagmamaneho din yun eh.
Oo.
Kung may maasahan ka, hindi ka magdadrive. Pero pagka wala ka na may ibang maasahan at emergency, kailangan matututo ka mag-drive kahit na sumot sa kanal.
Ay, oo. Tama.
Oo. Ay, ahon na lang pag sumot sa kanal.
20 to 25 days.
Baka hindi na abutin ng
20 to 25 days, magsisimula na silang magtali.
Magtali.
At
Nakadepende yun sa ano, sa taas ng ano.
sa magiging itsura ng kamatis. So after ng kamatis, ampalaya, after ng ampalaya, ano mangyayari?
Parang babalikan ko sir yan sa kamatis ulit.
Kamatis ulit yon.
Para yung buwan ng January nag-aani. Ganang, andyan na yung mga kalbang. Ipalilinis ko lang yan.
Dahil masipag ka, kuya.
Taga ano po?
Dahil masipag ka.
Taga
Gusto mo ng jacket? <laughs> Ay, bibigyan na itong jacket ito. Pinaglumaan na namin. Wala kaming dala eh. Bakit? Tatakpan mo yung mata mo. <laughs>
Pag nakailang 30 minutos, alis na ang ano niyan, tubig.
Nawawala na agad, no? Kasi buhagag yung lupa.
Yan, ay kita mo ang ano ng baha.
Oo nga. Ito, may bakat ng ano, tubig.
Kaya ngayon, ito'y sinanggahan dahil hindi rin naman siya pupunta doon lahat.
Tama, oo. May sangga dito para itong tubig na to eh, hindi na pumunta doon.
Yan.
Pero every time na magkakatubig yan, so ang gagawin natin sa sabi nyo is hahanap kayo ng mababang lugar, doon talaga dapat papuntahin.
Katulad na rin, malalim. Di kinakailangan pababaw yun.
Opo, tapos
Wag palalalimin ng hustot dahil oh.
pagka tutudling kayo ma'am sa umpisa, talagang hinahanap nyo na yung direksyon ng mababa, tama?
Ayan ho, kinakailangan nakahil ka agad yung lupa bago magtanim.
Oo. Bago ka magtanim para mataas yung level.
Para tiyak na hindi siya pupuntahan ng
Tubig, ay, ng tubig, oo.
oh, katulad nito, namigahok na. Napaka ano na niya ng kamatis, ibig sabihin matibay na.
Oo, medyo safe na siya. Safe na siya sa tubig.
Oo. Oo, dahil ang tubig niyan mananatili na dito sa gitna.
Dito sa may gitna. So kalaban talaga ng halaman is tubig.
Tubig talaga.
Tubig talaga pag yung sobra. Waterlog.
Oo. Kaya
Hindi ka naman. Hello mga kagrit! Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Kinagagalak kong ipakilala sa inyo ang mga magsasakang mga gwapo at gwapa. Sabi sa Bisaya, oh, Sir Jason Mendoza at ang kanyang ate si Ma'am Shirley Calo. Pero parang 20 years old lang po. Oh.
<laughs> Nako, nambola ka.
<laughs> Dahil sa pagugulay, hahaba ang buhay.
So let's go, pauwi na po tayo. Ito tayo nang galing sa farm na dati. Naalala niyo ito, ito yung pinaglubugan. Ito yung pinaglubugan dati ng ano, Bin, ng hindi, yung jeep na hinila ng Raptor ko na itim. <laughs> Hindi ito yun, may karga-kargang ampalaya. 30 days, so mga nasa 30 to 40 days bago maghalaw na, magsimula na naman sila mag-harvest. Pero <clears throat> it takes a lot of capital bago sila maka-harvest. So kailangan talaga ng lakas ng loob, no? Sa paghalaman. Kabisado na nila, kaya ginagawa nila po yan. So doon sa mga bago, yan, lakas lang lang talaga ano. Sa mga bagong magtatanim, ang pinaka-advice is number one, dapat talaga magtiyagang matuto, magtiyagang mag-aral at isa puso talaga ang pagsasaka. Huwag muna tayong sumabak sa malakihan at ano muna, maliitan lang muna. Then, pag nakabisado mo na, then saka mo lang mag-expand. Right? So yun po yung ating vlog sa inyo for today tungkol po dito sa ating mga malalaking mga farmers ng gulay dito sa Batangas. At dire-diretso lang po nating i-update kayo dito sa mga susunod na mga mangyayari sa mga pag-harvest nila. At makikita natin kung gaano karami yung maka-harvest nila rito na kamatis, sili at ampalaya. Ito yung ating update sa inyo for today. Kasama po si Ervin. Thank you very much mga ka-agri. Lagi tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTv Farmers ang Bida.